Kapag sinabing millionaire, ano ang naiisip mo? Sports car, mansion, designer clothes? Pero ayon sa libro na The Millionaire Next Door, karamihan sa totoong mayayaman, hindi mo mahahalata. Bakit? Dahil ang tunay na yaman hindi nakikita sa labas, nasa disiplina at mindset. Sa video na to, pag-uusapan natin ang sikreto ng mga tahimik na milyonaryo, paano sila yumaman, at paano mo rin magagawa. Meet the Millionaire Next Door. Una, tandaan mo ito. True wealth is measured by net worth, hindi sa nakikita mong luho. Ang mga millionaires, mas pinapahalagahan nila ang financial independence kaysa magmukhang mayaman. Ayon sa libro, may tatlong klase ng wealth accumulator: P A W, Prodigious Accumulator of Wealth, A A W, Average Accumulator of Wealth, at U A W, Under Accumulator of Wealth. Ang P A W ay disciplined at long-term thinker, focused sa pag-build ng assets, hindi sa luho. Ang A A W naman ay sakto lang, may ipon, pero hindi sobrang aggressive. Balanced, pero hindi outstanding. At ang U A W, focused sa income at appearances. Magaling kumita, pero ubos sa gastos at status. Gusto mong malaman kung saan ka? Ito ang formula. Kung mas mataas ang net worth mo kaysa sa result ng formula, congrats, P A W ka. Pero kung mababa, U A W ka pa. So kung gusto mong yumaman, mindset muna bago lifestyle. The frugal millionaire mindset. Next, frugality. Oo, tipid. Hindi ibig sabihin kuripot, pero controlled spender. Ang mga self-made millionaires, mas disiplinado at mas mahilig mag-save kaysa gumastos, habang ang media pinapakita na ang yaman ay puro luho. Ang reality, budgeting, goal setting, at planning ang sikreto. Wealth isn't flashy, it's built quietly through years of consistent effort, time, energy, and money management. Hindi lang pera ang kailangan, pati time at energy. Ang totoong millionaires, maaga silang nag-iipon at nag-i-invest. Hindi sapat ang mataas na income kung walang financial discipline. Kaya importante ang budgeting at consumption control. Tandaan, P A Ws think long-term, U A Ws think short-term. You are not what you drive. Sa mundo ngayon, madalas iniisip ng tao na ang halaga mo ay base sa kung anong nakikita ng iba, kung gaano ka flashy, kung gaano ka sosyal. Pero ang mga tunay na millionaires, hindi sila nakikipagkompetensya sa image game. Ang priority nila ay security at freedom, hindi status. Hindi sila gumagastos para lang magpasikat. Tandaan, frugality is not pagiging kuripot. Ito ang foundation ng wealth building. Mas mahalaga ang financial independence kaysa validation ng iba.
The hidden cost of economic outpatient care. Narinig mo na ba ang E O C? Economic Outpatient Care. Ito yung financial help na binibigay ng magulang sa anak. Sounds good, pero may hidden cost. Nagiging dependent ang bata, mas mahilig gumastos kaysa mag-invest. Ang best gift? Financial education, hindi financial handouts. Smart parenting and family wealth habits. Kung gusto mong maging wealthy family, turuan mo ang anak mo ng discipline at independence. Huwag puro allowance at gifts. Build an environment na effort at responsibility ang pinapahalagahan. Empowerment is greater than entitlement. Finding your wealth niche. Gusto mong yumaman? Hanapin mo ang niche mo. Ang tunay na millionaires, hindi sila habol sa uso, sila ang taga-solve ng problema. Professions like law, healthcare, accounting, education, yan ang mga essential, kaya profitable. Ang sikreto, expertise, specialization, discipline, kung saan ka magaling, doon ka magtanim ng yaman. Choosing the right career. Alam mo ba, millionaires are four times more likely to be business owners kaysa employees. Oo, risky ang negosyo, but risk brings reward. Kaya maraming self-employed professionals, doctors, lawyers, engineers ang yumayaman. The point? Build independence, specialize, choose a career na hindi lang nagbibigay ng income kundi ng freedom. So ano ang natutunan natin? Ang totoong yaman hindi nakikita sa luho. Ito ay disiplina, frugality, at long-term thinking. Kung gusto mo pang matuto ng ganitong wealth secrets, subscribe ka na at i-share mo ito sa kaibigan mo. Tandaan, ang tunay na millionaires, tahimik lang, baka kapitbahay mo na. This is your growth corner, helping you grow in wealth, mindset, and success.